Hello guys, so mayroon lang tayong talakayin dito sa nakasulat sa Oseas Kapitulo 11, versikulo 9. Dahil dito nasusulat, "Ako'y Diyos at hindi tao." Madalas ito gamitin sa mga iglesia ni Kristo na patunayan na ang ating Panginoong Hesus ay hindi tunay na Diyos. Pero kung pag-aralan natin ang talatang ito, hindi po likas ng Diyos ang pinag-usapan dito, kundi ang pagkakaiba ng ugali ng Diyos sa tao. Kaya sabi sa talata, "Ako'y Diyos at hindi tao," sapagkat ang ugali ng tao ay nagsisinungaling, nagsisisi. Mababasa natin yan sa Bilang Kapitulo 23, versikulo 19. "Ako'y Diyos ay hindi tao na magsisinungaling." Sa talatang ito, no, mababasa natin na ang tao ay nagsisinungaling, nagsisisi. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, "Ako'y Diyos at hindi tao." So, nakatuon ng tensyon yung ating mga kaibigan sa ibang pananampalataya sa nakasulat sa Oseas Kapitulo 11, versikulo 9, "Ako'y Diyos at hindi tao." Ito rin yung tanong natin sa kanila. Kung ang Diyos ay makapangyarihan, imposible ba na siya ay mag-anyong tao? Kasi ang Panginoon na kinikilala nila, kung limited lang yung kakayahan, hindi tunay na Diyos yung kinikilala nila. Yan lang po.